Guys, good evening, good evening. Ito na guys, pauwi na tayo. So, kasama ko pa rin ang aking misis. So, after nating uh, mag-meet kami ng aking uh, idas at saka aking sister in-law. So, nagkakahiwalay na kami. So, ito guys, pauwi na tayo.
Hi guys!
Pauwi na tayo. So, ang oras natin guys is eleven in the night. So, kukonti na lang ang mga tao sa mall. So, andito na tayo guys sa labas ng mall, Al Wahda Mall. So, it's time to go home now. So, at least guys, ang day off namin ay naka gala kami ng konti, na-enjoy namin ng konti ang sarili. Kasi mahirap naman guys sa weekly off natin eh hindi man lang natin mabigyan ng konting time ang sarili. So it's a life of being O F W. So yung building na yan ay inyong nakikita sa aking harapan, yan po yung Marriott Hotel, Bloom Central.